Ka-chicken farming. So, I was asked, ano daw gagawin kapag ang Rhode Island Red Hen ay nangangain ng itlog? Ayun, yung tanong na yan applicable hindi lang sa Rhode Island Red ha, maging sa mga Black Australorp, meron din yan. Maging doon sa mga Dekalb Browns namin, meron din yan. Ameraucana, ano pa, Buff Orpington, Standard Cornish, meron yan. Meron minsan nangangain, pero gladly, hindi naman lahat. So anong gagawin nga pagka yung hen mo ay nangangain ng ganyan? Una, bago natin pag-usapan yung kung anong gagawin mo kapag naaktuhan mo na na nangangain ng itlog yung isa, dalawa, or more na inahin mong manok, pag-usapan muna natin, ano ba ang nakakapagpa-motivate sa kanila na gawin yan? No? So, parang tao yan, no? Ano ba ang nakakapagpa-motivate sa tao na magnakaw? Halimbawa, kapag kagutom yan ang tao, no? Pag nagugutom, at na-exhaust na niya ang lahat ng kaparaan ng alam niya, may chance na magnakaw yan. Kapag ka halimbawang ano na talaga, no? Wala na siyang alam na ibang gawin, no? So same thing sa mga manok, kapag ka wala na silang makain, ikaw na may-ari, ikaw na farm manager, ay kulang yung pagkain ibinibigay mo, they are underfed, no? They are underfed. Or kulang sa nutrisyon yung pinapakain mo, no? Sapat nga ang bigat or labis pa yung bigat ng pagkain binibigay mo kaysa sa required na weight per head per day. Pero ang problema, darak, puro darak pala yung binibigay mo, no? So mababa ang nutritional value. Rich in fiber, rich in fiber, pero poor in crude protein. Nako. Maghahanap ng source of protein yan, no? Saan? Sa itlog. Paano ko nalaman yon? Eh, yung itlog kasi mostly made up of protein. Yung loob niya, no? Yung pula, yung egg white, egg yolk, crude protein yun. Even the shell itself may crude protein. Although the shell is mostly made up of calcium naman, no? So doon kukuha ng kakulangang nutrients na hindi natatanggap ng manok sa pamamagitan nun. Kaya nangangain yan ng itlog, no? O dili kay mababa na nga sa nutritional value kinakain niya, kulang-kulang pa. Eh talagang magsasariling sikap yan na maghanap buhay. Lalo't higit kung sila ay naka-elevated na chicken house o kaya ay naka deep litter pen sila. Kumbaga very limited yung spasyo kung saan pwede siyang kumaykay sa lupa, wala siyang free range, mga damo-damo, mga insekto sa damuhan na pwede niyang puntahan para hanap buhay ang manok mo. So gagawa at gagawa ng paraan yan to survive. So yun muna dapat mong i-check, ano, bago mo kumbaga fokusan yung ano ba ang gagawin. Kasi kapag nag-focus ka dun sa anong gagawin, kapag ka napangyarihan ka na ng ganong kaso, reactive mode yon. No, reactive mode. Kailangan proactive ka. Dapat may kamalayan ka kung kailan nangyayari yan at bakit nangyayari. No, para lahat ng mga posibleng pagmulan ng ganyang pag-uugali ng manok ay matapalan mo na at nang hindi ka na mapunta sa ganyang situation dahil dagdag trabaho pa yan, eh, no? Imbes na magpakain ka na lang, magpalit ng inumin ng mga alaga mo, eh, isa-segregate mo pa, no? So tiyakin mo tama ang pagkain, tama or generally speaking, wasto ang iyong feeding program. Okay? Now, dako tayo sa anong gagawin. Ipagpalagay natin wasto ang iyong feeding program dahil nag-register ka doon sa chicken farming seminar ni Alpha Agventure Farms, ginaya mo naman lahat ng mga programa ko, no? So, hindi natin pwedeng sabihin may issue sa feeding program mo, may issue sa housing program dahil ginaya mo nga yun sa akin, sinerox copy mo halimbawa, no? Maaaring hereditary na lang yung ganong ugali nila, no? Kasi yung inahin, based on my pag-aaral, sa research ko, tsaka sa experience na rin, nakakahawa psychologically yung ganong ugali ng manok. Kapag, pansinin nyo ganito, kapag ka yung mga manok ninyo bigla-bigla ay nagtatakbuhan sila, mas maririnig nyo yung kaluskos nila kapag elevated chicken house, eh, kapag slatted plastic matting ang flooring, mas mapapansin nyo yung takbuhan nila. Nung umpisa akala ko may nalaglag lang ng butiki, tinuka ng isa, tapos habulan sila. Pinagkikibit balikat ko nung una. And then I realized, teka, araw-araw na lang bang may butiking ganyan? <laughs> So, nung chinek ko, hindi pala butiki yung pinaghahabulan nila. Yung shell na ng itlog. Mga lokong to ka ako. Inuunahan pa ako sa itlog. So, napansin ko, padagdag ng padagdag nung una yung mga nanginginain ng itlog. So, nanghahawa yung, may pasimuno dyan eh, nanghahawa sila. So, they enjoy, you know? They enjoy kasi nagiging habit nila eh. No? Nakakain nila yon, nagiging habit nila, lalo na kung daily nang ginagawa ng pasimuno. So, kung hindi ka maagap, nadiskubre mo lang yon after ilang linggo, oh, ayun.
Ginawa na nilang libangan everyday. So, medyo challenging na ang pagkukumpuni sa ganong kaso. So, kailangan yung farm manager mo o caretaker mo, mga tauhan, eh, metikuloso or pala-observe sila sa mga ganong kaso at huwag nilang ipagsawalang bahala. Kapag ka may kaluskos na narinig, karipas ng takbo, silipin ka agad ang mga manok. Ano ba yung pinaghahabol-habulan nila? Meron ka bang nakitang eggshell sa tuka nila? Kung meron, damputin ang pasimuno. Anong gagawin doon? Ako, ang ginagawa ko, papaliguan ko muna yan, no? Papasingawin ko muna kung ano man dapat sumingaw sa katawan niyan, no? Yung masamang spirit ang <laughs> sumanib sa kanya, no? Nangangain ng itlog. Joke lang yon, no? But SOP ko yon. Basta may in-isolate akong either naglilimlim na ayaw kong maglimlim o nangangain ng itlog, of course, hindi dapat, no? Papaliguan ko yan. Tapos ibabartolina ko yan. May mga kulungan ako doon, yung mga pang Texas, yung mga gawa sa kawayan, solo-solong bartolina. Yan, babartolina ko yan 1 week, 7 days. Diretso yan. Walang tawad, di pwedeng 6 days, <laughs> 7 days. Pagkatapos ng 7 days, ibabalik ko sa flock niya kung saan siya nagmula. And then, papa-observe ko kung nangyayari naman yung habulan, yung mga itlog ba, eh, pabawas ng pabawas, hindi padagdag. O, kapag ka wala nang nangyayaring ganun, ibig sabihin, tumino. Now, kapag ka may mga incidents na gano'n na naman, kasi papalagyan ko ng tanda yan eh, sa paa eh. Eh, pag hinalo mo, pare-parehas ang edad size nila, paano po malalaman kung sino yung binartolina mo last week, di ba? So, palalagyan ko ng ibang kulay na nylon cord sa paa yan. Pag naaktuhan ng tauhan na, oh boss, yung manok mo na naman na in-isolate last week, siya na naman yung leader. Magtabas na kayo ng tanglad. Sabaw na natin yan. So, ganun ang pinapagawa ko, no? One strike policy lang ako doon. Pag binigyan kita ng chance, no? Ayusin mo na. Otherwise, sa kusina ang final destination mo ng manok, no? Hindi kasi worth it eh. Diba? Pinapakain mo yung itlog na dapat na i-produce ng ipinapakain mo sa kanya ay siya rin ang kumakain at nangangain pa siya ng itlog ng iba. Abay, lugi ka na doon, no? Tapos manghahawa pa siya ng ibang inahin na gagawin din yon, eh, luging-lugi ka, luging-lugi ka lalo pagka ganon. So, might as well mabusog na lang kayo doon sa kanya, no? So, ganun ang ginagawa ko sa mga nangangain ng itlog. Pero uulitin ko ha, for the sake of repetition, no? For the sake of being repetitive na lang, no? Bago ka maging matapang <laughs> na mamagkal ng mga manok mo, Make sure yung mga manok mo walang may babatikos sa'yo na itong amo natin to, tapang-tapang magkatay sa atin, pero kulang-kulang naman ang pagkain binibigay. Dapat walang ganong factor kasi anong mangyayari doon? Ang issue hindi sa manok eh. Ang issue doon sa farm manager, caretaker, o sa may-ari. Kulang-kulang ang pagkain. Kaya hanggat hindi na susolusyonan yung punot dulo ng issue, eh mauuwi sa ano yan, baka pati tanglad mo, maubusan ka, kakatinola mo. No? So kailangan masolusyonan mo muna yung root cause, no? So ganun sa farming or sa kahit na anong business, no? Bago ka okay lang na mag-react ka kasi nangyari yung problema, you have to do something. Pero kailangan proactive ka. I-trace mo, i-analyze mo ano ba yung pinagmulan ng problem na yan. And then mag-ano ka na, aksyonan mo na yon para hindi pa ulit-ulit ang mga meeting, hindi pa ulit-ulit ang mga problema, ganyan. Kasi paulit-ulit ang problema, paulit-ulit din ang gastos mo. Okay? So, yun ang ginagawa ko. Mas maigi pa, panoorin na lang ninyo yung 4 na oras na chicken farming seminar ko. Ready na yung video niyan, no? Parang sa goat farming seminar din, ready na yung video, 4 na oras din yan. Nakasentro sa cultural management. Lahat ng programa, magmula sa itlog hanggang sa ma-incubate, mapisayan, palalakihin, at siya na mismo mangingitlog, tumanda, ikakal, etc. Mag-register and then panoorin niyo yung video na yon. May isang taon kayo para panoorin ang video. Nasa sa inyo kung araw-araw, every Saturday or once a month, nasa sa inyo. Pero yung libreng consultation, kasi syempre hindi naman lahat eh, for sure may tanong kayo after, habang pinapanood or after nyong mapanood ng video. Since hindi yun live, well, hindi ako makakasagot dun sa video. Recorded yun eh. No? So, saan kayo pwede magtanong? Pwede nyo ipadala sa akin through email. So, pagka-approve ng account ninyo, meron lang kayong 30 days na libreng consultation via email. So, I highly recommend within the first 30 days, sana matapos nyo na yung 4 na oras na video. Sobrang haba na ng 30 days. Sobrang busy nyo na kapag ka 30 araw na, eh, hindi, 4 na oras lang na video, hindi nyo pa natapos. No? So, paglaanan nyo ng panahon. So, 30 days is way, way, way more than enough na. No? So, lahat ng follow-up questions nyo, ipadala nyo sa akin through email. Ako mismo ang sasagot, no? Within 30 days. Now, kapag may mga tanong pa kayo, let's say hindi kayo nagkaroon ng oras or hindi nyo napaglaanan ng oras, pinanood nyo na lang ang video after 11 months. Kung may follow-up questions kayo, hindi na libre yun. Papatak na yan sa consulting service, farm consultancy service ni Alpha Agventure Farms, no? May separadong bayad na yon, no? So, ayun, nasa description box yung mga links na kailangan ninyong i-click para mag-register at ayun, kita-kita tayo dun sa video. This has been Jason De Guzman of Alpha Agventure Farms.